Hi guys, kawawang Inday, nagulat sa kanyang dudong, dugay ko nang abot. Siya lang ba po yung dudong niya, oy, kadugay ba yung taon? Ilang minutes, ilang oras na kami nag-aantay. Asa na kaya yung dudong niya? Naku, baka naghanap yun ng dadang. Yeah. Ay, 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 mo na! Papa na na! Tara ma, oh! Ah, ayun. Hala, tora yung lapas ang tuma.
Ay, mapagod to.
Si, Papa to?
Sabot lang.
Unsa ni yung sabot di ay?
Bata dito nagluto mo ani bitaw na. Ano nga to ama dito?
Ay, sus.
Nga na may lusta na nani.
Nga, ali ali pam, ali pam, kaya lolo pam. Unsa ni yung sabot?
Kumati ito mao.
Dito ma oh. Ah, dito ma oh. Kay mura man ko sa yung action, sa bagay diri man yung sabot no.
Dili man ano ko lutuhan.
Init kayo guys. We are here in Jimenez. Among gilit among dudong niya. Where is Dudong? Yan. Kapag tayo muna ng loto. Baka manalo.